Magandang araw mga Grade five! Ngayon ay nasa ikalawang linggo na tayo ng pag-aaral sa E P P. Ang topic natin ngayon ay mga pamamaraan sa paggawa ng abonong organiko. Bago natin talakayin ang mga pamamaraan sa paggawa ng abonong organiko, alamin muna natin ulit kung ano ang abonong organiko. Ang abonong organiko ay mga abono na gawa sa mga nabubulok na pagkain, gulay, halaman at mga dumi ng hayop. Ito ay pinagsama-sama at pinoproseso. Para rin itong lupa. Pagkatapos maproseso, inilalagay ito sa mga halaman. Ngayon ay pag-aaralan na natin ang mga pamamaraan sa paggawa ng abonong organiko o tinatawag ding compost pit. Number one, gumawa ng hukay sa lugar na tuyo, patag at malayo-layo sa bahay. Humukay na may dalawang metro ang lapad, limang metro ang haba at isang metro ang lalim. Number two, pagsamasamahin ang mga natutuyong dahon, nabulok na gulay, prutas, pagkain at iba pang nabubulok na bagay. Number three, ilatag ang mga nabubulok na bagay sa hukay hanggang sa umabot ng tatlumpung sentimetro ang taas. Number four, patungan ito ng mga dumi ng hayop. Number five, patungan ito muli ng lupa, abono o apog. Number four, patungan ito ng mga dumi ng hayop. Number five, patungan ito muli ng lupa, abono o apog. Number six, upang mapabilis ang pagpapabulok ng mga ito, haluan ito ng isa hanggang dalawang kilo ng urea ang basurang inilagay sa hukay. Number seven, patungan ng dumi ng hayop hanggang umabot ng labing limang sentimetro ang kapal dahil ito ang magsisilbing activator na magbibigay ng init o humido. Number eight, paulit-ulit na gawin ang pagtatambak hanggang mapuno ang hukay. Number nine, diligin ang compost pit araw-araw upang manatiling mamasa-masa ang hukay. Kung tag-ulan, takpan ito ng dahon ng saging upang di bahain. Maaaring gumamit ng lumang yero kung mayroon.
Number ten. Lagyan ng ilang piraso ng kawayan na inalisan ng buko at binutasan sa gilid upang mahanginan ang compost at nang mabulok agad ang basura. Number eleven. Pagkalipas ng tatlong linggo, maaari nang bunutin ang pasingawang kawayan at haluin ang tambak. Ipailalim ang basura na nasa ibabaw upang maging pantay ang pagkabulok ng mga basura. Pagkalipas ng dalawang buwan o higit pa, ayon sa uri ng basurang ginamit, maaari nang gamitin ang abono o pataba sa mga halaman. Basket composting. Ang basket composting ay isa ring paraan ng pagpapabulok ng basura sa isang lalagyan o sisidlan. Katulad ng compost pit, binubuo rin ito ng mga bagay na nabubulok, dumi ng hayop at lupa. Ang sisidlan ay maaaring yari sa yero, plastik at kahoy na may isang metro ang lalim. Ikinakalat din ng pantay ang mga pinagpatong-patong na tuyong dahon, dayami, pinagbalatan ng gulay at prutas, dumi ng hayop at lupa. Tulad ng compost pit hanggang mapuno ang sisidlan. Dinidiligan din ito at nilalagyan ng pasingawang kawayan upang mabulok kaagad ang basura. Mahalagang takpan din ito ng dahon ng saging o anumang pantakip upang hindi ito pamahayan ng langaw at iba pang peste. Pagkalipas ng isang buwan, alisin ang pasingawang kawayan at haluin ang laman ng sisidlan upang magsama ang lupa at nabubulok na basura. Pagkalipas ng dalawang buwan o higit pa, maaari nang gamiting pataba sa mga halaman. Tandaan, ang compost ay isang uri ng pataba mula sa mga natuyong damo o dahon, balat ng prutas, gulay at mga dumi ng hayop na pinabubulok sa isang hukay sa isang malawak na lugar. Samantalang ang basket composting ay pagpapabulok ng basura sa isang sisidlan. Ayon sa makabagong pananiliksik ng mga dalubhasa, ang paggamit ng patabang komersyal sa mga pananim ay nakapagdudulot ng masamang epekto sa ating katawan at maging sa lupa rin. Higit na minumungkahi ang paggamit ng organikong pataba. Salamat sa pakikinig! Hanggang sa muli!